Makukontra tayo ng tatanggalin natin na crankshaft pulley.
Kontra mo pasol.
Eh yung sa ibabaw na luwagan mo na.
Di pa.
Eh sige, unahin mo na to. Loko-loko ka talaga. Sige, lalagay natin dito yun.
Cardo! Cardo!
Flat screw lang siya. Ayan, ilalagay mo dyan. Sige. Luwagan mo na dyan. Ano, lumuwag na?
Di pa.
Isa pa? Sige.
Lumuwag na rin yung puso mo.
Ay, lumuwag pa yung puso ko. Ayan, kinukontra ko dito. Luluwagan niya doon sa may crankshaft pulley.
Okay na, idol.
Okay na. Itatanggalin na natin.
Diba, Cardo?
Ah.
Luwagan mo na ibabaw rin.
Pupuntahan ko doon sa ibabaw.
Ha?
Ah.
Ibabaw.
Oo, tignan mo na. Ito yung niluwagan niya. Yung pulley na to. Ito.
Pukpukin.
Ito. Tapos pupukpukin na rin natin to. Pero naka-timing naman na yan. Ikukuha lang natin. Ibabalik na lang na. Grabe yung martilyo mo. Hmm? Tingnan mo, pinapahirapan niya sarili niya. Buisit niya. Oh. Oh.
Oh, di ba?
Ibalik mo lang yung timing mo. Eh, ang dami naman pokpok. Magaling ka pang. Naka-timing pa rin yan. Pero ito timing natin sa baba ito.
Timing the links.
Kakamayin mo ito yung timing mo. Huwag mo na, kamayin mo na lang. Igaganyan pa pa. Sakalin talaga kaya ano eh. Tignan mo, nag-aaway kami dito. Tatimingan lang. Oh. Ano ba kahigpit yan para...
Cardo talaga?
Wala talaga si Cardo.
Wala talaga.
Ba't si Cardo? Lahi-lahi ni Cardo. Cardo, baka binaklas mo na may makina niyan.
<laughs> Binaklas mo na yung makina.
Oy! Baka binaklas mo na may timing chain lang yan. Kababaklasin mo makina ha? O siyempre daw.
Ang ina, pending lahat to, idol. Ah. Ilan yan?
Ito, hugutin mo na idol. Nang may kwan, may tornilyo.
Sama na sa pending yan ah.
Idol!
1, 2, 3,
Hugutin mo na may tornilyo para hindi matamaan ang radiator. Sige. Hugutin mo yung pulley.
4. Lima na yung pending, idol ah.
Pulley lang. Pulley tornilyo na naman. Sa kalimutan eh. Oh. Eh. Eh, kahit mabigla mo man mahugot yan, oh.
Yan, wala.
Sige, unti-untiin mo na lang. Oh, hindi mo matatamaan yung reject milks. Reject milk. Ako, tamad kasi yan tao na yan. Hindi makakuha ng karton.
And then smelks yan, idol.
Panlagay ng condenser. Maglagay ka dyan ha. Ingat-ingat ka idol ha. Okay na. Parang bago yung pulley niya idol.
Oh, bago pa yata. Bago nyo siguro yan, ano?
Wala na smiley na to, idol eh.
Oh, wala na.
Yung shrouds, wala na smiley.
Ah, may tagas yung water pump niya talaga, oh. Yun ang kalawings.
Wala na smiley.
Wala nang laman to sa loob, eh. Yan, naluwagan na rin to. Tanggalin na rin to lahat.
Backlash max na.
<laughs> Sige, itanggalin mo na. Para makita ng inang bayan.
Tanggalin mo na. Puso mo.
Puso mo rin.
Ano, idol oh.
Ay, dala no, tanggal na. Ipukpok mo yung puso mo.
Oo, dala ako ng bells. Ano kamay ko?
Ah, yun, mamaya.
Lugaran ko muna.
Kung opisina ka lang nato talaga. Hindi ka na ako, idol ah.
Dalawa na kami yung bumaba.
Oh, sige. Pumuntahan kita dun. Para sa kaling. Idol, wala kang ilaw.
Ah, nahilo pa yung mata ko, idol.
Tingnan mo na. Hindi ako. Wala na yung combo vlog ko. Lumabo na. Yung vlog ko walang ilaw. Oh, pati yung cellphone ko wala ding ilaw.
Walang kuryente. Walang kuryente ay.
Wala na, overheat na yung cellphone ko. Pahinga ko muna. Konti. Kips, kanina madilim talaga yung cellphone ko, nag-overheat. Iko-cooling system ko na rin to. <laughs> At baka mabilog mo lang yan, idol. Dapat hanapin mo sino yung gumamit ng special tools natin na yun.
Wala nga nakapangalan dun, idol.
Ano pangalan? Punta ko sa kabila nga. Ano, Montero uli. Ang gagawin natin. Ha? Yan, medyo madumi na siya. Lilinisin na lang. Alaga rin yung may-ari. Ay, anong model na to? 2016 yata. 2016, pero tingnan mo ito. Ano pa? Ito yung either isa, dalawa. Isa, dalawa. Bali tatlo to eh. Yung isa nakalas na. Okay. Pare-parehas naman itong laki nito. Kahit mapagbaliktad mo to, okay to. Ito. Iisa lang yung laki nitong tatlo na to. Ito yung timing mark ng cam. Injection pump. Balance. Sa baba, ayun.
Tapos ito din isa. Balancer din. Magkarugtong lang to. Balancer belt. Balancer belt to. Timing belt. Tanggalin muna natin. Ay, baka malaglag ko itong cellphone. Ganyan siya. Ganyan, hindi siya pwede baliktarin to. Ah, sige, sige. Yan, kailangan nakaganyan siya, ganun. Hindi siya pwedeng nakaganyan. At tatama yung kan. Lalayo na rin yung timing. Lilinisan pa rin mamaya. Lagay na yung gamit. Yung nakita naman natin kung paano tanggalin to. Yung oh, may oil seal dyan sa ilalim. Ito yung oil seal. Tatanggalin mo ito sa dalawa. Cover. Diba? Andiyan na yung oil seal niyan. Ah, nagpalit na rin to kasi kulay itim to yung original niya eh. Nagpalit na nga rin to.